Dito ako sa Suzuki. Oh. Canvas ako ng mga car. Ayan. So, alam niyo ba yung pinakagusto ko na car dito sa ano, Suzuki? Dati, gusto ko tong Swift. Pero ngayon, <laughs> medyo nangambisyon ng konti. Libre naman yung pag-aambisyon, di ba? Mga katinders. Yung Jimny, ayan. Pero three doors lang yung gusto ni Mommy Tins. At sobrang mahal, no? So, ito yung, ano ba itong isa? Celerio. Atong bago ngayong labas nila. Itong Espresso Orange. Hello mga katinders! Good morning, Mommy Tins nineteen. So ngayon ulit nakapag-vlog after mga ilang araw kasi naging busy si Mommy Tins. Actually, itong vlog ko na to, mga last week ko pa tong dapat na topic. Tas ngayon lang nagkaroon ng time. So ang share ko sa inyo ay regarding sa yung nag-canvas nga ako ng sasakyan kasi para sa akin kailangan ko na dito sa lokasyon namin kasi 'di ba medyo malayo to. Uh, yung tong lugar namin sa downtown or kahit pupunta lang ng aming dito sa may palengke ay medyo distansya rin. Kaya naisipan kong kumuha ng sasakyan at kailangan ko na siya talagang pag-ipunan. So ang nagustuhan ko ay Suzuki na brand. Sabi nila maganda daw yung Toyota pero alam niyo naman si Mommy Tins, gusto yung gusto ko talaga yung naiiba ako. <laughs> Kahit nga sa pagtitinda, di ba? Kahit nga sa tindahan, gusto ko na uh, naiiba ako <laughs> sa ibang tindahan. So, ganun din ako sa sasakyan, mga katinder. So, nagustuhan ko. So, si Jimny. Alam nyo, pag nung pumunta ako, ay napakamahal pala ni Jimny. At meron ako ditong, si may ahente na ako. Uh, ito si Andre Labitan. Shout out sa kanya. So, siya yung nag-assist sa akin. At si Jimny na three doors pala na gustong-gusto ko ay yung down payment pala niya ay nasa two hundred twenty-eight kasi yung gusto ko yung two-tone. Tapos yung monthly niya ay nasa twenty-eight thousand one hundred fifty-two. So ang mahal, no? Ang kaya lang naman ni Mommy Tins ay hulug-hulugan kasi kukunin ko lang yung budget nga sa tindahan. So monthly ko dapat siya hulugan. So parang sa tingin ko ay baka hindi kayanin ni store o baka magsa-struggle ako. Kaya dito ako sa yung pangalawang option ko ay itong si Espresso. Si Espresso ay palagi ko nang nakikita kung saan-saan, no? Patakbo-takbo at yung mga nagda-drive ay mga teenagers. <laughs> So, lakas maka-teenager. Pag uh, inquire ko kasi, pag canvas ko ng Espresso, meron siyang mga apat lang na kulay. Saan na ba yung brochure nun? Basta na, yung kulay niya ay nasa red. May red, may orange, may white, at saka may parang gray. So, baka dun ako sa gray, mga katinders. Kasi pag white, parang taxi kasi. <laughs> So, ang unit price niya, uh, automatic kasi hindi ako, hindi kasi ako marunong mag-drive ng manual, no? seven hundred ten K. Tapos magda-down ka lang ng twenty-nine thousand and then yung monthly mo ay uh, for ilang, uh, five years, fourteen thousand four hundred eighty-four. So medyo carry-carry ko pa. Pero ang gustong-gusto ko talaga mga katinders ay si Jimny. Jimny three doors. Kaso lang baka sa struggle ako ng twenty-eight thousand one hundred fifty-two. So, ang ibig sabihin niyan, pag twenty-eight K yung aking monthly ay dapat maghuhulog ako ng one K para safe ako doon. Unlike dito lang sa ano, parang kalahati din na presyo, no? So, it's either lang sa kanila. Kung makakayanan ni Mommy Tins itong Jimny, ay si Jimny yung kukunin ko <laughs> next. Jimny. Pero kapag gusto ko relax lang yung life ko, nabibili ko pa rin yung mga gusto ko, paminsan-minsan nakakalabas pa rin ako, ay dito na lang ako sa Espresso. Anyways, di naman ako everyday bumababa. Yung anak ko lang magda-drive kasi dito lang naman yung aking uh, tindahan sa bahay. Ayan, wait lang. So, ganun lang mga katinders. Importante lang sa akin, di na importante sa akin kung ano itsura ng sasakyan as long as may aircon. Kahit na walang sounds, okay na sa akin. As long as may aircon, yung anytime gusto mong patakbuhin, tumatakbo siya. Hindi siya yung parang sisira, yung starter, yung starting, yung ganun, di ba? Yun yung hassle kasi sa atin. Basta tumatakbo, nakakarga yung aking mga paninda, di nasisira, nalalagay ng maayos sa likod, may aircon, okay na ako doon mga katinders. Uh, siguro yung ano ko lang, klaro ko lang na bababa ng downtown ay twice a week lang naman. Minsan thrice a week, minsan-minsan lang yun. So usually naman kapag may mga lakad ako, uh, mer andyan naman si Hubby, no? Siya naman yung uh, nag-a-assist sa amin. Ayan. So ito, parang naging need na sa akin kasi lumalaki na yung mga anak ko na mahirap dito sa amin na magko-commute ka. So, kaya naisipan ko na why not coconut, nakukuha kami ng car next. Dati, may sasakyan na ako, first car ko yun. Uh, pero, uh, medyo ano yun, second hand kasi yun. Um, kasi nandito na ako sa bahay, so hindi na, hindi na masyado siya nagagamit, kaya nasira na lang dyan sa parking. So, binenta ko na lang. So, ito yung sana kung matuloy, this year ang plano ko ay um, brand new na. No? Brand new naman, oy. <laughs> Okay, mga katinder. So, Kayo ba, comment down below, imposible ba magkaroon ang may sari-sari store lang, sabi nila, sari-sari store lang, magkaroon ng isang brand new car? Posible po, dami na akong katas ng sari-sari store. Yung everyday nga naming gastusin dito sa bahay, kinukuha ko sa tindahan yung pagkain, yung mga daily expenses, o diba? So, eto, medyo kekeri-keri ko pa to si Espresso, pero titingnan ko kasi si Jimny talaga yung pinakagusto ko. Okay? Yung Jimny naman, yung kulay na gusto ko ay baka yung uso din ngayon na uh, dark green, yung parang dahon nga na kulay. So, yun mga katinders. Kapag itong Espresso naman ay nasa siguro gray na. Kasi pag white, yun yung recommended ng aming ahente. Baka kasi pagkamala ng taxi. <laughs> Di ba? So, yun lang yung aking sharing for today. Okay? Comment down below mga katinders, kumusta yung araw nyo? Sana ay okay lang kayo. Kasi si Mommy Tind's ay okay na okay pa rin. So, ngayon ay Wednesday, holiday dito sa Davao at kahit holiday ay mag-open pa rin ako. Pero late lang ako mag-open. Siguro mga nine or ten. Kasi marami pa akong gagawin dito sa sa aking mini stock room at kalat-kalat pa. So, i-check ko pa yung iba, pa-pricing ko pa yung mga stocks ko, i-unbox ko pa para pag-open ko ng tindahan ay hindi na ako aligaga. Okay? So, bye mga katinders, nagkape na ako. Ayan. So, pagkatapos ko ng kape, saka ako nag-vlog para dire-diretso tayo. Bye mga katinders! Thank you for watching.